Hi guys, nagmamadali ako. Nagmamadali ako kasi pupunta ako doon sa kina ate. Samahan niyo ako guys, gala tayo. Anong oras na? Alas 8. Alas 8 ng gabi. So samahan niyo ako. Mag-aabang tayo ng taxi. Kasi malayo-layo yung bahay nila ate. Abang tayo ng taxi. Pakita ko yung gabi. Ito. Daan. Diba? Gagala din ako paminsan-minsan. Kasi in-invite niya ako for dinner, so pupunta ako. Kasi ngayon lang sila walang trabaho. Tapos sa susunod na araw may trabaho na sila. So samahan niyo ako. Dito na ako sa taxi. Ay, sa taxi. Kasi kabayan pala yung sinakyan ko. Pilipino siya. Ayan. Pupunta na tayo doon sa Mushrifa, sa may Injaz. Nakagala din ang tao. Kung hindi ako in-invite ni ate, hindi ako lalabas. In-invite niya kasi ako for dinner. Nakalabas ako. Ito yung bahay ko dito banda dati. Dito ako nakatira. No, hindi ikaw. Dito ako nakatira dati. Yung area na to. Pero ngayon wala na. Lumipat na ako sa Faisalia.
Nandito na ako sa bahay nila ate. Lapit ko na siyang makurot. <laughs> Makikikain ang tao. Dadayo ang tao sa kainan. Kakain na naman ako. Ang tagal, hindi pa niya binuksan yung pinto. Ayan siya, ate. Bilisan mo na! Nagugutom na ako! Naamoy ko yung prito. <laughs> Naamoy ko yung pritong isda. <laughs> Ah! Nakagala din ang tao! Andito na si ate. Yan na si ate.
Uwi ka na?
Oh.
Uwi ka na?
<laughs> Ha?
Umuwi ka pa?
Oo, umuwi ako. Hinatid ko yung lagayan ko ng bag.
Sorry tuloy yung...
Ayan.
Ah!
Ayan siya. Sabi ko sa inyo, makikikain ako dito eh. Ayan. Ayan si ate nagluluto.
Sige na.
Oh, di ba? Dadayo ako dito para pakainin. <laughs>
Kakain lang tayo usapan.
Ayan siya. Ano yan, Gigi?
Hasa-hasa. Binili ko lang yung sa araw.
Nag-fish market kayo?
Ah.
Sana all, nag-fish market. Yan siya.
Sorry tuloy.
Ayan, pumunta lang ako dito para maghimay ng malunggay.
Oo, para maghimay.
<laughs> Tapos kakain. Ayan, makikikain tayo.
Tama. Tama yan. Bibili ng gata ayon.
Ah, magagata sila.
Ako walang gata.
Gagata. Siyempre, kakain tayo. Maghimay tayo malunggay. Akala ni Ate Amy dito ako matutulog. Hindi ako nagdala ng damit. Ay, di ako nagdala ng damit eh. Assuming ka te. Ah, ubusin. Tamad pa naman ako maghimay ng ganito. Oh, tingnan ganito. Oh, ganyan lang. Oh, arte-arte. Oh. Dito palagi ako, guys. Pag wala silang trabaho, dito yan. Dito ako, tinatawagan ako nila. Agnes, pumunta ka dito. Dito tayo maghapunan. Dito ka matulog. Ganyan si Ate Amy. Ganyan sila. Mabait yan si Ate Amy. Sing bait ng bait ng bait. Wala makakatalo dyan sa kabaitan yan. Dati ko na yung kilala. Lagi yang nag-ano, halika dito, dito ka kumain, dito ka na matulog. Akala niya dito ako matutulog. Hindi ako nagdala ng damit kasi maglalaba ako mamaya pag-uwi. Katapos dito, maglalaba ako. Di ba? Ay, ganyan lang maghimay. Maghimay-himay ka pa, arte-arte. O, ganyan lang. O, tapos. Ang tagalan maghimay. O, di ba? O.
Oh. Tapos, tatagalan mo pa maghinay. Ganyan lang. Ilunod niya na yan doon. <laughs> Ilunod na ni ate yan doon. Yan.
Ha?
May papizza si Inday. Ang sarap kaya niyan. Chicken flavor. Habang naghihimay ng malunggay, kain. Sarap. Wala namang hindi masarap sa akin. Lahat masarap. Basta pagkain, di ba? May cake, guys. Oh, ang ganda ng cake niya, guys. Oh, di ba?
Ah, ganun ba yung talaga?
Style. Wow, shalak.
Employee of the month.
Employee of the month.
Bali, October pala yan. Month of October.
Oh. Maganda, te.
Meron pa yung sa malaki.
Cute.
Yun yung kinain namin lahat doon. Isang malaki.
Ah, cute to. Congratulations, Erwin. Ganyan, guys. Oh, masarap yung ganyan. Lemon, ginger with honey.
Ba't yung honey mo hindi masarap?
Wala naman akong honey. Ayan si Erwin, oh.
Ba't mo lagay mo?
Yan siya.
Pili kayo ng pili ng honey eh.
Wala nga ang honey.
Hindi masasarap yung honey nyo.
Ito, nagsabi naman tong walang honey ako eh. Ayan, nagata. Ayan, sarap, sarap ng gata. Ayan, makikidayo lang kami para kumain.
Noon, i-squeeze mo yung ano.
Tapos andyan yung, aywan ko ang pangalan ng isda na yan.
Ako na yan.
Ayan guys, oh, luya.
Malambot yung ano.
Tapos lalagyan ng lemon, pakukuluan, lagyan ng konting honey. Tapos palaga ng mais.
Hindi matagal kasi
Ayan, si Erwin bumili ng mais. Pampatae.
lalatan, ikaw talaga.
Binalatan niya lahat!
Kasi ano,
Ngayon naman, binalatan niya.
Pampulutan. <laughs>
hindi na green yung
Pasok ka na doon!
Ayan siya, oh, nilagyan niya ng lemon.
Pwede naman.
Pinakuluan niya yan. Nilagyan niya ng lemon, tapos mamaya lagyan niya ng honey. Yung honey niyo, ilalagay niya dyan. Pakukuluan mo na yan. Ay, ganyan lang pala pag nagluto ng ano. Ilang kutsara ng honey, Win? Wala palang sukat-sukat ito. Basta buhos. Ayan.
Tansyahan.
Tsansahan.
Tansyahan.
Tsansahan. Ayan. Para namang ang daming tubig, Win.
Dapat dito Daniel!
Makikikain ang tao. Sarap ng puro gulay talaga dito. Yan, kanin. Kahit pupunta ka talaga dito, mabubusog ka sa gulay. Oh, walang manok yan. Puro isda at gulay.
Meron kami sa bahay.
Mamili ka.
Dito, bisita ng
Yan. Kain! Ayan, puro gulay. Diba? Ang sarap. Pupunta ka lang dito, makikikain ka lang. Kunting himay-himay ng gulay, tapos kakain. Bismillah.
Even yung original author, alam niyang mali na at tinake down niya na yung post, pero isinave mo at paulit-ulit mo siyang pinapost pa rin.
Sarap.
So doon, clear na wala na yung defense no lisensya niya, ay hindi ko alam na bawal pala or masama pala yon.
Ginataang gulay, munggos. Munggo.
Kung aware ka na libelous yung statement na yon, doon siguro maaari kang ma-hold liable.
Sarap.
Ano mang i-post mo sa internet, permanente na. Pwedeng may mag-save.
Dito lang ako nakakakain ng gulay.
Yung iba, at ang akala mo joke, maaaring may masaklap na kahalagahan.
Gulay yan ha, hindi yan karne, gulay.
Unawaan natin or i-appreciate talaga natin na yung karapatan natin na yun, magpahayag ng sarili natin
Wala na ako ng ulam.
Sino-sino kayo?
Ayan si Ate Amy.
online at may karapatan tayong gawin yan offline, responsibilidad natin.
Nagluluto. So yun lang guys, kakain na muna kami ha. Bukas ulit. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye. Ingat. <laughs> Ayan sila.
Oh my God.
<laughs> Wen!
Kain!
Ayan, kakain oh. Luto ni ate yan. Oh, yan. Dito ako pumupunta pag kumakain, puro gulay. Doon sa bahay, puro itlog, indomie.
Puro hotdog.
Walang hotdog. Hotdog daw. Itlog lang at indomie, no? So, yun lang guys. Don't forget to subscribe. Bye-bye. Ingat!